Abay, balik na nga sa pag-ensayo itong mga Lakers players dito nga sa Lakers facility ngayong malapit ng season. Well, actually mga idol, ang regular season ay isang buwan pang itatagal, pero ang preseason is just right around the corner. Ang umpisa nga ng first preseason game ngayong taon ay magaganap na sa October 5, halos 2 weeks away na nga lang. At ang Lakers may laban nga agad sa October 5, 10:30 ng umaga, laban nga yan sa Minnesota Timberwolves. Kaya naman todo na rin sa paghahanda ang mga Lakers players. And actually, itong si Anthony Davis from months ago ay nag-umpisa na ng kanyang pag-ensayo. Panoorin muna natin ito ng saglit.
Watch out. Quick, yep. Oh, good. Yeah, right there. There we go. Yep, take him up. Good, yep. Drop. Good. Big step. One, yep. Good. Stay. Get there.
Then itong si Rui Hachimura mga idol, getting stronger para nga sa parating na season, ensayo sa gym, nagbabatak. Panoorin natin. At hindi nga magpapahuli itong si Jaxson Hayes nang dahil siya rin mga idol ay may workout na ginagawa sa paparating na season, preparing for another year sa team nga ng LA Lakers. Then ang duo, ang franchise players na itong ang Lakers, LeBron James, Anthony Davis, getting some shots up matapos nga ng kanilang pag-e-ensayo. Panoorin natin ito. Then, LeBron James is also doing a strength workout mga idol while bumping into music. Panoorin naman natin itong session ni LeBron James. So todo na nga sa paghahanda itong mga Lakers players. Ang iba'y litrato lang ang meron, yung iba'y may video. Pero ngayon nga ang parating na season, kahit walang masyadong move na ginawa ang Lakers pagdating nga sa pagtitrade at pag-sign ng players, ay meron pa rin namang optimism kahit papano sa kanilang team nang dahil nga sa head coach change. And actually hindi lamang head coach change, pati na rin buong coaching staff ay pinalitan nga nila. At talagang mga legit, magagaling, eksperyensado na ang kanilang pinalit at inaasahan nga na magiging magandang resulta nito. Pero abangan pa nga rin natin yan sa parating na season. And actually, this upcoming preseason ay may pagkakataon ng bagong coaching staff ng Lakers na patunayan ang kanilang sarili.